What's up guys? Nag-vlog ulit ako.
Ano? Yung ano?
So, gagawin natin ngayon is, kita nyo naman sa buhok ko, nakaligo na ako.
Oy! Bilisan nyo! Ano? Yung sa...
Oh, ba't ako? Nag-vlog ako dito.
Ako po. No!
So, ayun ang mga, ano, mga kapaligiran dito. So, ang gagawin natin is,
Ako si, ano, Kandek na! Ayan na!
is, <laughs> ano, ano klase tawa yan na nakita ko? Bakit ka? Alam mo kasama ka pa sa vlog ko?
Baka naulan. Aba.
Tapos uuwi na tayo. Yes!
Basa ito. Naulan, oh.
So, ang gagawin natin ngayon
Yan. Goli!
is, mamaya is uuwi na tayo. Kaya, ine-enjoy na natin dito, diba? Diba, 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 diba?
Oy, oy, may apple, may apple. Oh, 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 oh.
Di yan, di yan apple.
Siling.
Hindi yan apple.
<laughs>
So, ay, nakita nyo naman mga kasama ko. Ayan po sila. Tingin kami. Ayan po sila. Ba't, ba't ko dumila eh?
Luling.
So, kung makikita nyo ang gagawin natin,
Uy, bye, ah.
akin to. Oh. So, gagawin natin, mamimitas tayo nito.
Kawawa ka naman.
And, papakita ko sa inyo kung
Pala eh. Ay, ako na, ate.
es, eto.
O, isa ba? Hello. Dito ko.
Kunin mo. Ayan, nakita nyo ba yan, guys? Ayan yung gagawin natin for today.
Guys, sa akin ano.
Pinag-igib pa ako. Ba?
Go.
Ikaw naligo. Wait lang, guys.